Dumaong naman sa Naval Operating Base Subic sa Zambales nitong Miyerkules ang J S Noshiro, isang multi-mission frigate ng Japan Maritime Self-Defense Force para sa tatlong araw na goodwill visit. Ayon sa Embahada ng Japan, ang pagbisitang ito ay patunay na lumalakas na ugnayan sa pagitan ng Japan at Pilipinas sa larangan ng depensa. Galing ang J S Noshiro sa isang training cruise sa Australia bago ito nagtungo sa Subic Bay. Isa ito sa mga bagong Mogami-class stealth frigates na may kakayahang lumaban sa mga barko, submarines at airplanes bukod sa pagiging kagamitan sa mine countermeasures at pagkakaroon ng Seahawk helicopter. Ayon kay Commander Hori Tetsunobu, kapitan ng barko, patuloy na lumalalim ang ugnayan ng Japan Maritime Self-Defense Force at Philippine Navy kasabay ng dumaraming pagbisita ng mga barkong pandigma sa Japan ng bansa. Sinalubong ang J S Noshiro ng Philippine Navy kung saan sinabi naman ni Commander Salvador Bunagan ng Naval Operating Base Subic na ang pagbisitang ito ay isang hakbang sa pagpapalakas ng kooperasyong pangdepensa ng dalawang bansa. Matatagpuan ang Subic Bay malap- o malapit ito sa West Philippine Sea kung saan may presensya ng mga barko ng China. Samantala, inaasahang aaprubahan ngayong taon ng Japanese Parliament ang Reciprocal Access Agreement na inaprubahan ng Senado ng Pilipinas noong Disyembre.